Alam mo ba na may mga hindi nakikitang puwersang maaaring nagpapahirap sa iyong buhay araw-araw? Maaaring hindi mo ito napapansin, pero may mga bagay na tila pumipigil sa iyo upang lumago, sumaya o magkaroon ng kapayapaan. Madalas kang natatakot kahit wala namang dahilan. Parang palaging may bumubulong sa iyo ng mga negatibong bagay. Nahihirapan kang lumaya mula sa mga kasalanang pilit mong iniiwasan. Ito ba'y simpleng emosyon lang o may mas malalim na pinagmulan? Ayon sa Efeso anim, labindalawa, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga may kapangyarihan, laban sa mga kapangyarihang espiritual ng kasamaan sa makalangit na dako. Ang takot, depresyon at matinding tukso, lahat ng ito ay maaaring resulta ng isang espiritual na labanan na hindi natin nakikita. Pero ang magandang balita, may paraan upang makalaya. Sa video na ito, malalaman mo ang mga palatandaan ng demonyong impluwensya sa iyong buhay at ang mga hakbang upang mapalaya ka ng kapangyarihan ng Diyos. Handa ka na bang malaman ang katotohanan? Isa sa mga pinakakaraniwang palatandaan ng demonyong impluwensya ay ang hindi makontrol na takot at pag-aalala. Nakaranas ka na ba ng matinding pagkatakot kahit walang malinaw na dahilan? O kaya naman, palagi kang balisa, hindi mapakali at puno ng pangamba sa hinaharap? Ang takot ay isang emosyon na nilikha ng Diyos upang protektahan tayo sa panganib. Ngunit kapag ito ay lumagpas na sa normal at naging hadlang upang mamuhay tayo ng may pananampalataya, maaaring ito ay isang atake ng kaaway. Sinasabi sa Segundo Timoteo uno, siyete, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili. Napakaliwanag ng mensahe ng Diyos, hindi siya ang pinagmumulan ng labis na takot. Ibig sabihin, kung palagi kang nababalot ng takot at pag-aalala, ito ay maaaring taktika ng kaaway upang ilayo ka sa tiwala sa Diyos. Gustong iparamdam ng dyablo na mahina ka, nag-iisa ka, at walang kasiguraduhan ang buhay mo. Pero ito ay isang kasinungalingan. Ang totoo, ang Diyos ay laging nasa tabi mo, nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan at pag-ibig. Huwag hayaang ang takot ay maging hadlang sa iyong pananampalataya. Sa halip, ilapit mo ang sarili mo sa Diyos at ipaalala sa iyong sarili na ikaw ay pinoprotektahan at pinalalakas niya sa bawat hakbang ng iyong buhay. May nararanasan ka bang ganitong klase ng takot? Kung oo, hindi ito permanente. May kalayaan kay Kristo. Napansin mo na ba kung gaano kahirap talikuran ang isang kasalanang paulit-ulit mong ginagawa? Alam mong mali, pero parang may humahatak sa'yo pabalik kapag palagi kang natutukso sa kasalanan at tila wala kang kapangyarihang lumayo, maaaring may espiritual na impluwensya sa likod nito. Ayon sa Juan walo apat na apat, ang dyablo ang inyong ama at ang nais ninyong gawin ay ang mga nais niya. Siya ay mamamatay tao mula pa noong una at hindi nananatili sa katotohanan. Ang dyablo ay isang sinungaling at manunukso. Gagawin niya ang lahat para iparamdam sa iyo na normal lang ang kasalanan, na wala namang masama sa ginagawa mo. Ngunit tandaan, ang kasalanan ay hindi kailanman magdudulot ng tunay na kapayapaan. Mahalagang pag-isipan, may kasalanan ka bang hindi mo matalikuran kahit ilang beses mo nang sinubukang huminto? Pakiramdam mo ba ay parang may bumubulong sa'yo na wala namang masama dito o magsisi ka na lang mamaya? Nahihirapan ka bang lumapit sa Diyos dahil sa guilt o kahihiyan? Kung oo, huwag kang panghinaan ng loob. Gusto ng Diyos na mapalaya ka, hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Sa pamamagitan ng panalangin, pagsisisi at pagpapalakas ng iyong relasyon sa Diyos, kayang sirain ang tanikala ng kasalanan. Huwag hayaan ang dyablo na paghariin ang puso mo. Sa halip, piliin mong lumakad sa katotohanan ng Diyos dahil siya lamang ang makakapagbigay ng tunay na kalayaan. May mga araw bang bigla kang nakakaramdam ng matinding lungkot, parang wala kang halaga at tila wala ng saysay ang buhay? Para bang may bumubulong sa'yo na wala ng pag-asa o hindi ka na makakabangon mula sa iyong mga problema? Kung naranasan mo ito, tandaan mo ito. Isa itong taktika ng kaaway. Sinasabi sa Isaias forty-one, sampu, huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglumo sapagkat ako'y iyong Diyos. Gusto ng dyablo na maniwala kang nag-iisa ka, mahina ka at walang nagmamahal sa iyo. Alam niyang kapag nanghina ang iyong espiritu, madali kang mahulog sa tukso, mawala ng pananampalataya at tuluyang lumayo sa Diyos. Pero ang katotohanan, hindi ka kailanman nag-iisa. Ang Diyos ay kasama mo sa bawat laban mo at kahit anong pagsubok ang dumating, hindi ka niya pababayaan. Kapag nararanasan mo ito, gawin ang mga ito. Lumapit sa Diyos, manalangin at ipagkatiwala sa Kanya ang iyong pinagdadaanan. Itakwil ang mga kasinungalingan ng kaaway. Huwag mong hayaang kontrolin ng takot at lungkot ang puso mo. Paligiran ang sarili mo ng tamang tao. Huwag mong kimkimin ang nararamdaman mo.
Lumapit sa mga taong magpapalakas sa iyong pananampalataya. Hindi kailanman plano ng Diyos na mabuhay ka sa kadiliman. Nais niya na magkaroon ka ng kapayapaan, kagalakan at bagong pag-asa. Kapag pinanghihinaan ka ng loob, tandaan mo ito. Ikaw ay minamahal, may halaga at may layunin sa harap ng Diyos. Napansin mo bang unti-unti kang lumalayo sa Diyos? Dati, excited kang magdasal at magbasa ng Biblia, pero ngayon, tila wala ka ng gana. Mas inuuna mo na ang mundo, social media, trabaho, bisyo at kasiyahan kaysa sa relasyon mo sa Panginoon. Mag-ingat! Sinasabi sa unang Pedro lima, walo, maging mapagmasid kayo, ang inyong kaaway na dyablo ay gumagala na parang leong umaatungal, naghahanap ng kanyang malalapa. Ang dyablo ay hindi titigil sa paghila sa iyo palayo sa Diyos. Hindi niya ito gagawin biglaan, kundi dahan-dahan, palihim at hindi mo namamalayan hanggang sa dumating ang araw na maramdaman mong malayo ka na sa Diyos at parang wala nang saysay ang pananampalataya mo. Mga palatandaan na nilalayo ka ng kaaway, tinatamad ka ng magdasal, lagi mong iniisip na mamaya na lang o hindi ko naman kailangan, wala ka ng gana sa pagsamba, mas inuuna mo ang ibang bagay kaysa sa Diyos. Madali kang mahulog sa tukso, mas lumalakas ang iyong pagnanasa sa kasalanan at unti-unting namamanhid ang iyong konsensya. Nawawalan ka ng pananampalataya, nagsisimula kang magtanong, totoo ba talaga ang Diyos? Kung nararanasan mo ang alinman sa mga ito, huwag mo itong baliwalain. Ano ang dapat mong gawin? Magsisi at lumapit muli sa Diyos. Hindi pa huli ang lahat. Ang Diyos ay laging naghihintay na bumalik ka sa Kanya. Ipagdasal ang proteksyon laban sa tukso. Huwag mong hayaang makontrol ng kaaway ang isip mo. Magsimulang muli sa maliit na hakbang, kahit simpleng panalangin o pagbabasa ng isang Bible verse bawat araw, unti-unting palakasin muli ang iyong relasyon sa Diyos. Huwag mong hayaang maagaw ka ng kaaway. Lumapit sa Diyos ngayon bago mahuli ang lahat. Paano lumaya mula sa demonyong impluwensya? Ang demonyong impluwensya ay maaaring magdulot ng takot, depresyon, matinding tukso at paglayo sa Diyos. Ngunit may pag-asa, hindi tayo kailangang manatiling alipin ng kaaway. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, maaari tayong lumaya at mamuhay sa liwanag ni Kristo. Narito ang limang hakbang upang ganap kang makalaya sa anumang espiritual na gapos. Una, pagkilala at pagtanggap, Santiago apat, pito, pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at lalayo siya sa inyo. Ang unang hakbang sa paglaya ay ang pagkilala na may problema at pagsuko sa Diyos. Paano mo malalaman kung may demonyong impluwensya sa iyong buhay?
Kung may hindi mo maipaliwanag na takot at pag-aalala na palaging bumabalot sa iyo, kung may paulit-ulit na kasalanan na hindi mo kayang talikuran kahit na gustuhin mo, kung nakakaranas ka ng mabibigat na espiritual na laban sa iyong isipan, mga tinig ng pagdududa, kawalan ng pag-asa at pagkagalit sa Diyos. Ang pinakamahalagang hakbang ay aminin ang katotohanan. Oo, may espiritual na laban sa aking buhay at hindi ko ito kayang labanan mag-isa. Kapag inamin mo ito at nagpasyang lumapit sa Diyos, magsisimula na ang iyong paglaya. Uh, pangalawa, panalangin at paghingi ng tulong sa Diyos. Marcos siyam, dalawampu't siyam. Ang ganitong uri ay hindi mapapaalis kundi sa pamamagitan ng panalangin at pag-aayuno. Ang panalangin ay hindi simpleng pagsasalita. Ito ay isang makapangyarihang sandata laban sa kaaway. Sa Marcos siyam, may isang batang sinasapian ng masamang espiritu at hindi ito mapalayas ng mga disipulo. Sinabi ni Jesus, ang ganitong uri ay hindi mapapaalis kundi sa pamamagitan ng panalangin at pag-aayuno. Ibig sabihin, may mga espiritual na laban na hindi matatalo sa simpleng dasal lamang. Kailangan ng mataas na antas ng pananalangin, hindi lang minsan, kundi tuloy-tuloy at mula sa puso. Pag-aayuno, pagsasakripisyo ng pagkain o ibang bagay upang mas lalong mapalapit sa Diyos. Kung gusto mong ganap na makalaya, magsimula sa taimtim at puspusang pananalangin. Panalangin para sa kalayaan. Panginoong Diyos, lumalapit ako sa iyo ngayon. Inaamin kong hindi ko kayang lumaban mag-isa. Sa pangalan ni Jesus, sinasaway ko ang anumang masasamang espiritu sa aking buhay. Punuin mo ako ng iyong Espiritu Santo at palayain mo ako. Amen. Pangatlo, pagpapalaya gamit ang salita ng Diyos. Hebreo apat, labindalawa, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim. Ang Biblia ay hindi lang isang libro, ito ay isang makapangyarihang sandata laban sa kaaway. Alam mo ba na ang kaaway ay natatakot sa salita ng Diyos? Sa tuwing sinasabi natin ang mga pangako ng Diyos, lumalakas ang ating espiritual na depensa. Halimbawa, kapag ikaw ay tinatakot ng kaaway, sabihin mo, dalawang Timoteo uno, pito, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig, at pagpipigil sa sarili. Kapag ikaw ay nakakaranas ng depresyon at panghihina, ipahayag mo, Isaias apatnapu't isa, sampu, huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglumo, sapagkat ako'y iyong Diyos. Ang kaaway ay hindi kayang tumagal sa harap ng salita ng Diyos. Kaya basahin ito, pag-aralan at ipahayag sa iyong buhay. Ang pang-apat, pag-iwas sa mga bagay na nagbubukas ng pinto sa masasamang espiritu. Isang Tesalonika lima dalawampu't dalawa. Layuan ninyo ang lahat ng uri ng kasamaan. Hindi ka pwedeng humingi ng kalayaan kung patuloy mong hinahayaan ang kaaway sa iyong buhay. Ano ang mga bagay na maaaring maging bukas na pinto sa demonyong impluwensya? Maling uri ng media, mga palabas, musika at libro na puno ng okultismo, karahasan at imoralidad. Mga kasalanang hindi mo tinalikuran, mga bisyo, pagsisinungaling, imoralidad at iba pang gawain na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Mga maling relasyon, mga taong nag-aakay sa iyo palayo sa Diyos at sa tamang landas. Kung gusto mong lumaya, putulin ang lahat ng koneksyon sa kaaway. Panglima, pagpapalakas ng espiritual na buhay. Efeso anim, labing isa. Isuot ninyo ang buong baluti ng Diyos upang kayo'y makatayo laban sa mga pakana ng dyablo. Ang labanan ay araw-araw, kaya kailangan mong magsuot ng espiritual na baluti. Paano mapapalakas ang iyong espiritual na buhay? Araw-araw na panalangin, huwag lang kapag may problema, kundi gawing bahagi ng iyong buhay. Pagbabasa ng Biblia, ipaglaban ang oras para sa salita ng Diyos, dahil ito ang iyong espiritual na pagkain. Pakikisama sa mga mananampalataya, ang tamang grupo ng kaibigan at kapatiran ay makakatulong sa iyong paglago. Pagsunod sa Diyos araw-araw, ang tunay na paglaya ay nasa patuloy na pagsunod kay Kristo. Huwag mong hintayin na maging alipin ka ng kaaway bago ka kumilos. Ang espiritual na laban ay totoo at bawat araw na lumilipas ay isang pagkakataon para lumapit sa Diyos o mahulog sa patibong ng kaaway. Huwag mong hayaang manatili ang tanikala sa iyong buhay. Ngayon na ang oras ng paglaya. Sa pangalan ni Jesus, may kalayaan. Lumapit sa Diyos at makakahanap ka ng tunay na kapayapaan. Anuman ang bigat ng iyong dinadala, mga takot, bisyo, depresyon o paulit-ulit na pagkakasala, may kapangyarihan ang pangalan ni Jesus upang putulin ang lahat ng ito. Hindi mo kailangang labanan ito ng mag-isa. Ang Diyos ay laging nandiyan, handang bigyan ka ng bagong simula. I-like at i-share ang video na ito upang mas marami pang tao ang makatanggap ng kalayaan mula sa Diyos. I-comment ang iyong mga panalangin At ipagdarasal natin ito bilang isang pamilya sa pananampalataya. Huwag kalimutang isubscribe para sa mas marami pang makapangyarihang mensahe mula sa salita ng Diyos. Ang kalayaan ay nasa pangalan ni Jesus. Panatilihin mo ang iyong pananampalataya at hayaang ang Diyos ang maghari sa iyong buhay.